Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Yan po, no, si Carla po pala ay napakatalinong bata, ano. Papanoorin po natin yung video, ano, at bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po ay bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlog. Kung nanonood po tayo ng kanilang mga video, huwag po natin skip yung ads, ano po, upang sa ganun ay patuloy tayo makatulong sa kanilang adhikain sa pagtulong sa ating kapwa na naghihikaw sa buhay. Ito po yung ano, no, yung video na kung saan ay dito ay sinabi na si Carla ay napakatalino, no, at napakabait na bata, ano. Ito po, panoorin po natin yung video. At ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingaprab.
Carla daw ang top sa school nila po. Eh, ganun ba? Grabe. Halata naman po kay Carla. As in, maano si Carla eh. Matalino po si Carla. Para siya yung taong may masipag mag-aral. Parang ganun. Yung pag may exam talagang paghahandaan, pag may project paghahandaan. Yun yung pagkakilala ko kay Carla. Saka mabait din po si Carla. Mabait din po si Carla. Matalino pa. Grabe, ang bait po niya, no? Matalino nga po si Carla. Ano? Yun ang papansin ko sa kanya. Kailan po ang part 2 ito ng Jomcar? Siguro po bukas, ano? Tingnan check po natin kung maka-edit po ako bukas. Ayan. So, ayun. Mapapanood niyo po ang nangyari doon sa Jomcar, no? Yung kunting pagdiriwang noon bago kami umalis. So, grabe po yung nangyari doon sa vlog na yon. Halo-halo. Nakakaiyak, nakakatawa, nakakalungkot. As in, para sa akin, isa to sa magandang episode ng Jomcar. Grabe, nakakatuwa po si na Carla, no? Nag-improve talaga si Carla.
O yun po, no, napanood po natin yung video, no, at dito nga po ay sinabi ni Kalingaprab na si Carla ay likas po pala sa kanya yung katalinuhan, ano, matalinong bata po pala talaga itong si Carla. Yun po ang sabi ni Kalingaprab. At isa pa po dito ay napakalaki na raw po ng improvement ni Carla. Alam naman po natin lahat na dating itong si Carla ay napakamahiyain po ng batang ito, no? Noon po pagka meron po siyang Pagka po nahiya siya, bigla po siya umaalis, tumatakbo. <laughs> Tumatakbo po siya, ano, pumapasok po doon sa loob ng kanilang bahay, ano. Minsan naman eh, bigla pong nanununtok. <laughs> Dahil po parang nahihiya po siya, ano. Pero ngayon ay makikita po natin, ano, na talagang napakalaki na po ng improvement ni Carla, no. Ibig sabihin ay pagdating sa nasa camera na siya ay hindi na po siya ganoon, ano. Bagamat nahihiya pa rin siya, pero eh, okay na po, ano. Kumbaga talagang sa ngayon ay ang masasabi natin na okay na okay na po si Carla, no. Kumbaga eh, nagkaroon na po ng parang self-confidence, ano po, hindi na po siya nahihiya, no, sa harap ng camera. Malaking tulong din naman po yung ginagawa ni Kuya Jomar Vlog sa kanya, no, yung pag-alalay po kay Carla, no, kasi siyempre si Kuya Jomar naman eh sanay na sanay na eh na humarap sa camera at alam naman po natin lahat na napaka-gentleman din ni Kuya Jomar Vlog, ano. Sana, no, someday o sa susunod <laughs> na panahon ay maging sila talaga, ano, kasi bagay naman po silang dalawa. Ano, una't una, single naman po itong si Carla at napakabait na bata, ano, napakasipag daw mag-aral itong si Carla, ano, at ganoon din po si Kuya Jomar, ano. Kuya Jomar ay ganoon din, ano, napakabait na bata, napakabait na tao at yung pamilya ay maayos, ano. Kaya masasabi po natin na bagay na bagay po silang dalawa, no. At sana, no, bandang huli silang dalawa, ano, ang magiging ano, yan naman eh, opinion ko lang, ano. Katulad po nung dati, ano, si Rosel at saka si Roel Malalag, ano, ngayon eh parang sila na, ano. Sana ganun din ang mangyari kay Carla at saka kay Kuya Jomar Vlog. Yan naman po ay depende rin sa kanila, no, kung gusto po nilang maging para sa isa't isa. Ano, yung atin ay parang opinion lang. Ano, at dito nga po ay nasabi nga ni Kalingaprab na si Carla ay napakabait, ano, at napakatalino, ano po. Yun na po ang parang nakikita din ni Kalingaprab kay Carla, ano. Kaya nakakatuwa, ano po, nakakatuwa kasi siyempre eh lahat po ng nanggagaling sa Kalingap o sa mga sponsor ay pinapahalagahan ni Carla at pinapakita naman po niya na siya ay talagang maayos na bata or maayos na dalaga. Ano po, talagang karapat-dapat din po siyang tulungan. At ngayon, ay makikita po natin, eh, napakalaki na po ng, kumbaga sikat na, ano, kumbaga eh, talagang viral na, ano, si Carla at saka itong si Kuya Jomar Vlog, ano. Kaya patuloy lang po natin suportahan ito pong dalawa, ano, Kuya Jomar Vlog at saka si Carla. Sana, ano, magtagal itong Jomcar, ano, hindi makatulad doon sa tulad nung nangyari nung una, no, kay Edu sa kay Doon sa kanyang katandem, ano, medyo naputol yun eh, ano. Sana itong Jomcar ay magtuloy-tuloy, ano po, kasi siyempre eh, bagay na bagay naman po itong dalawa, ano. At sa ngayon, ano, sila Kuya Jomar ay papunta po ng Hong Kong, ano, sama po nila Kuya Val Santos Matubang, ano, at nila Kalingaprab. Sana ay maging maayos po yung kanilang biyahe, ano, at talagang pagdating po ng Hong Kong ay yung mga nandoon na sasalubong po sa kanya ay maging maayos din, ano po. Siyempre marami po nag-aabang, ano, doon sa Hong Kong sa pagdating po ng Kalingap, ano, yun nga pong mga kasamahan ko sa Team Kabalikat, ano, na nandoon sa Hong Kong ay inaabangan din po ang pagdating ng Kalingap, ano po. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat, ano, sa mga patuloy na tumatangkilik, ano po, sa Kalingap, ano po, kila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, at Ate Edna Vlog. Siyempre ganun din po kay Kuya Jomar, ano po, at pakisuportahan din po yung aking YouTube channel, Tito Manny Vlog, ano po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all. Diyos mabalos.